We're going to Tagbirayan.
Going to Boracay.
Sa Pawa na sa mga sakit sa kadagatan.
Sa Tagbirayan, naligo sa dagat.
Dagat.
Kami karon diri sa sentro sa Cagdianao. Let's go. Saka guys, saka. Hapit na mi maabot, guys. Gamay ra tan. Dito ra sa So magbayad sa mi sa entrance before mi maligo.
Ayo. Pila may entrance, maligo ra mo di mi mag-cottage, dali ra. <laughs> Ha?
Ah, 20 day ang entrance, guys. Oh. Okay, kwarta dala.
Di mo ko nila. Duha.
So 20 ang entrance day, guys, diri ah. 20 ang entrance. Maligo ra mi diri ah. Nindot kay diri, brown ang ano, brown ang buhangin. Hmm? Yay, naa mi sa beach.
Apa sila ito?
Ay, kagana na diri, guys. Gana diri magjagan-jagan.
Hindi magjagan-jagan kita diri di.
<laughs>
Nagulan ako.
Gana sa tubig ko. Ooh, wow! Maligo. Maligo. Maligo na kami, maligo na kami. Nindota jud diri sa Tagbirayan eh.
Scan
Magbutang daw mig sunscreen pero wala may sun.
Eh, di man gud na. Di maligo na.
Nindot jud kay diri liguan sa Tagbirayan kay brown ang balas. No?
Oh. Ah, kanindot daw. Nindot sa adlaw ug sa beach.
Pag matakpan, balik na diri.
Ah.
Balik na. Dagan, dagan.
<laughs> Shoot. Ano, diri sa ako, dali. Go, B. Come on. Come on. <laughs>
Go.
Oh. Ooh.
Kanang after 5 years karon makaligog dagat.
Ah. Ah. Oh.
Uy, dahil na.
Ah. Kita ka ko na ko.
Nindot jud kay diri sa Tagbirayan, no. Sus, gana kay magtampisaw diri. So, Tagbirayan Beach is located in municipality of Cagdianao, Dinagat Islands. Nindot kay diri. Woo! May entrance diri kay tag 20 pesos. 20 pesos each. Grabe ka na sa buha kanina. Sus. Brown kay buhangin, brown. Wala pa nangaligo kay sayo pa man, mga alas 6 pa. Kamera daw sa akong wifey. Si wifey. Buti diri mag ano, gabi. So, napod sila yung mga cottage diri. Ilang cottage is ano, kami ni kabuk. 1 2 3 4 5 6 6 ilang cottage kabuk. 6 kabuk ilang cottage. So nangutan ako sa owner o sa nagbantay diri ah. So ilang cottage is 400, tag 400 ang cottage diri ah. Then napod sila pwede po ka diri mag-stay, na sila katulugan. Ah, diri. 1.5 1.5 ang per night, good for 5 4, good for ano, 4 to 5 person, 4 to 5 person ang pwede sa kwarto. 1.5 ang gabi. So gana kay diri, no, duha ilang room diri na diri og napo dito isa. Tawag silang beach diri is Golden Beach eh. Golden Beach Resort. Yo, na sila function hall diri po. Kung magamit sa function hall, boss, pila pod?
Tricky.
Tricky.
Sa video ko.
Apil lang video. Holiday na pod, no?
Oo.
Ah, okay. Magamit po kasi silang function hall. Dako ilang function hall diri, oh. 3,000 ang adlaw. Then apil na ang video kihan. Na sila video kihan diri. Ala. Apil na ni sa package 3K. Nice kayo, nice. Good.
Anduyan. Nadiri, anduyan. Gusto ka mag-relax. Nadiri. Oo. Diba? Diri, gusto ka magduyan diri. Ka magduyan diri. Nice ra. Napoy isa nila dito. Mas taas-taas man to. Hadlok. Oh, ito, may try, may try. Oh. Nice kayo diri, guys. Nindot ra. So maligo sa mig dagat. Let's go, let's go. Taas na isa kaduyan nila. Hadlok mo ni. Naraw. Oh. Napay dako diri na duyan. Nara. Diri. Diba? Oh. Nilang dako na duyan. Tara. So maligo na jud mig dagat. Kay maligo man jud ang purpose diri. Let's go. Grabe ka na sa buhangin jud, brown kayo. Mo dito ni ang Golden Beach Resort. Let's go. So recovery ni namo, recovery kay nag-run man mi gahapon ni Bibe. Diri mag-recover sa dagat, nindot kayo eh. Let's go, maligo mi diri. Time is 6 pa kapin, 6 a.m. So di pa kayo sakit ang init. Woo! Let's go, let's go. So, kuman na mi og ligo sa dagat. Ang isa nagduyan-duyan. Bi, tara na, Bi! Psst! <laughs> Ah, nag-video. <laughs> May kiligo. Para ako nag-video ganina sa pagkapangaligo na mo. Pero nindot kayo. Nice kayong tubig. Murag dagat. <laughs> Let's go. Kung kauban no, si wifey. Si wife nagduyan-duyan na si wife. Oh. Subscribe. Woo! Mag-drone shot ta diri, mag-drone shot.
Be, paliwa na ito, be. Woo! Ako na kwarta na.
Ha?
Tinina na ko ba? Ito.
Pag naong na siya.
Wala ko ani. Akong bago ko. Everything.
So nalingaw na si wifey sa duyan. Let's go, drone shot.
Show! Dagan eh, show! <laughs> Di na siya kanaog. Ambot. Di na siya kanaog. Oh. Siya ra siya muna. <laughs> Dili na muna. Ah, tama na to. Ay, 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 isa, isa, paunungon ko. <laughs> Di na kanaog siya ra isa. <laughs> So, pagkahuman og ligo og dagat, so mangmanlaw ta. Let's go, mamanlaw ta diri sa ilang CR. <coughs> Banlaw ra gud gamay. Banlaw gamay para wala iparat-parat. Sila banlawanan diri. Pwede ka iguanan diri. Let's go, let's go. Manlaw ta, mamanlaw ta. Basta. So we're done, we're done. We're goods.
Ni, dito dito.
Sirado man ang pikas. <laughs> Let's go. Nice, nice morning swim. <laughs> Nindot kaya diri sa Golden Beach, no? Diri sa Tagbirayan, wali isa ni sa mga beach diri. Pero gitawag siya Tagbirayan. So kani tanan beach diri, Tagbirayan ni siya ang tawag. Isa pa ni, isa ni, then apa didto. Pero lahi-lahi ang ilang name. So na diri Golden Beach ni. Lahi pod ang owner diri, na po'y owner didto. Murag tulo or upat ni diri ka beach. Pero same lang sila og mga buhangin, pero lahi-lahi lang sila og siguro plastado sa ilang mga cottage. O ato ra tong suroyon pohon. Pagbalik na to diri. Diba? Let's go, let's go. So mga kalaag, don't forget to follow, like, and subscribe to my channel. So Laag ni Renz. Let's go.